Yan mga bro, mga sis, magluluto tayo ng nilagang buto-buto. three fourth ito. Yan, kasama na pambaon ni Bunso. Ang halo lang eh, patatas, saging saba, at saka, ano ba to? Repolyo, bagyo, ano? Bagyo repolyo ba yun?
Pichay Bagyo.
Pitsay Bagyo, yan. Sumagot si Bronaldinho, nasa tindahan. Yan. Yan lang. Ang lahok kasi yan lang ang gusto ni Bunso na ilahok, walang Bagyo beans. Ayaw niya. Tsaka yung mais. Gusto niya pag may mais, i ano lang, laga lang talaga. Minsan naman gusto niya, pag yan lang ang request niya, di yan lang ang binibili namin pang rekado. Yan. Yan, sibuyas, bawang, sili na green. Yan. Saka iba pang seasoning. Ilalaga ko muna tong ano, buto-buto. Yan. Isabay na rin natin sa paglaga yung mais. Kasi itinapon ko na yung unang pakulo nito kasi yung bula. Yan. Ito naman yung mais. Para madaling lumambot kasabay ng buto-buto. Yan. Hindi ko na ano, nagpahabol na lang ng mais kasi tinanong namin uli si Bunso. Sabi niya, ay oo nga pala, mais pala yun, hindi pala yung Bagyo beans. O di yan, nagbili ng isang pirasong mais si Bronaldinho para ihalo sa nilagang buto-buto. Ko po ngayon yung saging saba naman. Tapos isusunod ang patatas. Yan. Lalagay ko na yung saging, mais at saka buto-buto. Kaya ilagay ko na yung saging saba. Mayroon na itong mga sibuyas, bawang, sili na green, asin, pamintang buo. Yan. Lalagay ko na at tatakpan natin para maluto ang saging bago ko isunod ang patatas. Yan mga bro, mga sis.
May titimplahan ko na ito mamaya ng asin at saka bitsin. Hindi na kasi ako naglalagay muna ng seasoning at bawal na sa akin. Wala na ding mga pork cube, pork cube. Hindi na pwede. Bitsin asin na lang. Yan. Tatakpan ko muna. So, nilagay ko na yung patatas. Uh, susunod naman ito, yung patso, yung ano, Bagyo pitsay. Ang aking isunod nito, luto na. Titikman na lang kung tama na ang lasa. Yan. Patatas. Ang halo nito, mais, patatas, saging saba. Yung pitsay Bagyo. Yan. Yan, mga bro, mga sis. Ito na. Pinakahuling lahok. Yan. Pitsay. Ay, pitsay repolyo. <laughs> Ay, hindi repolyo. Ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy. Yung sa Bagyo, yan. Kalimutan kong pangalan nito. Yan. Pitsay Bagyo, yan. Yan. Nilagay ko na sa kaldero, tapos takpan na po natin. Luto na. Okay na ang lasa. Tinikman ko na. Yan. Maraming salamat po pala sa lahat ng aming subscriber at saka sa mga super chatter na si Igsong Elvira Songgalia at saka si Ma'am Hazel Emporion at saka si Doktora Meow Meow Lifestyle ko rin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo po at pagpalipad nyo po sa akin. God bless po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng aming subscriber. Hindi ko na po kailangan isa-isahin. God bless po. I love you all. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayo updated sa aming video yan. Naglaga po ako ng buto-buto. Yan. God bless po. Kain po tayo ng tanghalian. Bye!
So, pwede na yun.